Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong kinahaharap ni Cristy Fermin na cyber libel case na isinampa sa kanya nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Sinagot ni Cristy Fermin ang cyber libel case na inihain nina Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Ayon sa balita, Cristy Fermin said, "Don't shoot the messenger." Cristy Fermin reacts to Kiko Sharon cyber libel charges. Sinabi ni Cristy Fermin na ang mga kaso ng libel ay bahagi ng kanyang trabaho. Nag-react ang kontrobersyal na veteranong kolumnista sa showbiz at ngayon ay online show host sa mga kasong cyber libel na isinampalaban sa kanya ng mag-asawang si Sharon Cuneta at dating senador, Kiko Pangilinan. Inihalintulad niya ang kanyang kasalukuyang sitwasyon sa ibang mga propesyon na may sariling hanay ng mga panganib. Ang mga pulis, aniya, ay maaaring barilin at harapin ang panganib kapag nasa tungkulin. Maaaring malunod ang mga bangka, at sa kanyang kaso bilang isang reporter, maaari ring dumating ang mga kaso ng libel. Kapag ikaw ay nasa ganyang mga linya na tulad namin na mga mamamahayag, nako, territorial po ang mga ganitong kaso, yung libel case, cyber libel. Territorial po yan. It comes with the territory, sabi nga natin. Yun lamang po yun, she said during the live stream of her showbiz talk show hours after the couple went to the Makati Prosecutor's Office. Nabanggit niya ang tungkol sa mga personalidad na nagsampa ng mga kaso laban sa kanya. Early this month, nagsampa ng cyber libel case laban sa kanya ang aktres na si Bea Alonzo. Pero ang ano, ha, pataas ng pataas ang level. Tumataas ang level ng mga demandahan, from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod, si Julia Roberts na? Pahayag pa niya. Binigyang diin niya na ang mas nakakabahala kung siya ay makakakuha ng mga kaso para sa mas karumal-dumal na krimen, tulad ng human trafficking o pagnanakaw.
Wala pa po akong masasabi, wala pa kaming impormasyon na tinatanggap. Basta naiintindihan natin ito. Yan po ay kasama sa ating trabaho bilang mamamahayag. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo kapag ako ay idinemanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y idinemanda at kinasuhan tungkol sa human trafficking. Kapag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa. Yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin, dagdag pa niya. Muli niyang sinabi na naiintindihan niya ang mag-asawa, ngunit sinabi rin na dapat nilang maunawaan ang kanyang linya ng trabaho. Yun lang po yun, hindi mo babarilan ang messenger, sabi ni Fermin. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.